Puyat-puyat pa si Mama. Walang tulog-tulog. Pagbantay sa'yo dito, magdamag. Sana maging okay ka lang. Sana maging okay ka na, Dabo, ha? Sana makasurvive ka na, na ka. Hmm, sana maging okay mo. Sana makasurvive ang aming baby. Makasurvive ikaw, bebe? Makasurvive ka, nak-nak? Hmm, makasurvive ka? Hmm? Ha? Okay lang, ha? Lalaban tayo? Ha? Lalaban, Dabo, ha? Lalaban tayo, nak-nak, ha? Tingin. Tingin, aba, langaw. Huliin mo ngayong langaw, huliin mo. Mm, magaling na, nanguhuli na ng langaw. Mm. Nanguhuli na ng langaw ang aming si Dabongbong. Mm. Oh, upo ka dito, nak-nak, mahulog ka. Mm. Kung may nararamdaman ka, hindi ka ganyan. <laughs> Makulit ikaw eh. Diba? Makulit ang dabo ni Mama, diba?
Yang, malayo ka na.
Huliin mo nga yung langaw na yan. Sige, huliin mo, huliin mo.
Ka na.
Huliin mo. <laughs> Huliin mo nga yan. Walastik na langaw na yan. Wala pa kaming tulog. Ang lalim na ng mga mata namin ni Dabo. Alas tres na ako pumasok kagabi. Kung hindi pa ako natakot. <laughs> Di ba, naknak? Oo. Pag matakot pala si Mama, wala na yung takot niya na maiwan ka dito sa labas eh. Basta. Mm. Let's go, Pani. Pani, pani, pani. Let's go, Pani. Tignan mo, anak, yung mata mo parang okay lang yan, okay lang yan, anak na. Laki na ng ipinayat mo, baby ko. Kumain ka na. Pangalawang araw mo ngayon. Mag, ay, di kahapon kumain ka pa pala kahapon. Kahapon kumain ka pa eh. Ngayon lang. Kagabi at saka ngayon hindi ka na kumain. Last na yung gamot mo, mama. Bibili tayo ulit. Pam, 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 pam. Tutulog kami ni Dabo. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam, pam, pam. <laughs> Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam, pam, pam. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam, pam, pam. <laughs> Yeah. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam, pam, pam.
Saan mo?